Hey, I love your car. What you do for a living? <laughs> Yo guys, so titignan natin tong auto ni Geng Geng. Yo, what's up sa'yo, mamen, no? So, andito yung may-ari guys. May high speed, low speed, forward, back. Siyempre guys, hindi mawawala yung remote control niya. Tapos, meron din siyang Bluetooth speaker. Pwede mong i-connect yung cellphone mo dyan, magpapa-music. Grabe, lupit oh. Ah, busina pala yun. May busina din pala siya. So, lupit na ito guys. Meron din siyang bukasan ng pinto. Asan? Oy! <laughs> Umaangat. Oh? Pucha. Hey! Pan Ace! Pucha. Naunahan pa ako magkasasakyan ni Geng Geng ah. Siyempre, sound check na tayo guys. Bubuksan na natin. Angat to. Oh, ano, parang totoo talaga. Oh. <laughs> Panes! <laughs> Testingin natin tong remote control niya. Testingin natin yung Lamborghini niya guys. Hey! Apart ko siya guys. Pwede na rin palang laruan ng matanda to, no? Yung mga mahilig sa remote control. They see me rolling, they hating. So, Saturday kasi ngayon, day off namin. Ah! <laughs> Wala akong masyadong ginagawa sa office ngayon. Relax, relax lang muna tayo. Mm, tap. Hey! Tanim ni Papito dito sa mga bakuran. Guys, grapes. Yung ubas dito guys, magsasawa ka lang sa sobrang dami ng kanya, ng bunga niya. Tignan nyo ah. Oh, pwede pa yung mga yan. Kaso nagsawa na kasi kami, ang daming bunga. Ano pa yan? Boneless. Boneless ba to? <laughs> Seedless daw pala. <laughs> So, ayan guys. Tapos, next natin. So, tour tayo dito sa Bakuran Tour! Hey! So guys, may tanim din kami ampalaya dito. Hey! So, dyan kami kumukuha ng ampalaya. Tapos, meron ding sitaw. So, may tanim kami sitaw guys. Ayan, sitaw. Naubos na nga lang yung bunga niya, tsaka patapos na yung season niya. So, ang season niya daw, dapat tinatanim siya ng July, yung medyo mainit-init. Kasi pang tropical country tong sitaw. Tapos, may orange to guys. Orange, pakita ko sa'yo. Ay, kalamansi meron pala. Kalamansi, ayun sa likod. Tapos, orange! Orange! Hey! Ito guys, orange. Tapos ito guys, bayabas. So, may bayabas din dito. Ayan o. Bayabas. Kaso guys, tong bayabas na to, matagal na tong tinanim. May ilang taon na to. Yun nga lang, hindi siya lumalaki. Kasi pang ano lang talaga siya. Pang mainit na lugar, pang tropical country lang talaga siya. So hindi siya akma yung ano niya dito. Yung katawan lupa niya, hindi akma dito sa lugar na to. <laughs> Kaya bansot siya. Kaya yung mga bansot dyan, malay nyo hindi lang akma yung katawan nyo dyan sa lugar na kinalalagyan nyo ngayon. Lipat kayo ng ibang lugar o kaya ibang planeta, baka tumangkad kayo dun. <laughs> Isinilang na ang tatalo kay LeBron James. For the three!
Kaya namin yung ano, absent.
Hmm? Ni hindi man lang sumabit sa net.
Ah, tama. Nabangga na. Hmm, buti sana kung may insurance ka.
Guys, salpukan.
May
Hey man, you go this way, I go this way. <laughs> Guys, uh, road rage. Hey man, do you have insurance? Mekos, Mekos! Anong ginagawa mo, Insan? LeBron James! Stephen Curry! Wala pa rin. So guys, bilyar naman kami guys. Sabi sa inyo, magiging gold medalist ako sa ano dito eh. Sa Olympics eh. Kompleto eh. Bilyar, boxing, ano pa, dartboard, may table tennis. Pucha, pag di pa ako naging gold medalist sa Olympics nito, ewan ko na lang. So solid sa akin guys.
Yung bag na binili, yung bag na naman gagamitin mo po, nakarga natin mga karga mo.
Tira uno tayo. Na.
Papa!
Hmm.
Saglit ka lang!
Uy, malaki pusta nito. Hugas plato. <laughs> Hey, so time check guys. Tatapos na naman ang isang buong araw. seven oh eight P M Nandito kami sa Walmart. So, iPhone fourteen Pro Max pa din yung gamit ko. Buong video guys na makapanood nyo, iPhone fourteen Pro Max yung gamit ko. So, yung mga nakarang video ko, iPhone twelve Pro Max lang kasi yung gamit ko doon. So, tinesting ko lang to kung anong pinagkaiba nila, kung mas maganda pa yung, kung mas maganda ba yung quality ng video na mapoproduce ko dito sa iPhone fourteen Pro Max. Tapos may iPhone fifteen na kagad, no? Bilis. Hey, pero hindi sa akin to guys. Niram ko lang. Bibili lang kami guys ng ano, gagamitin na mga babaunin namin bukas saka gagamitin kasi magka-crabbing kami bukas sa San Francisco. Tapos pupunta, titignan namin yung Golden Bridge. So, ayun. Kumuha ko isang cupcake. Eh, tapos, so guys, uh, sa crabbing namin, kukuha kami ng ano, pamain na manok. So, ito. Ayun talaga yung pamain dito pag magka-crabbing. Yo! So guys, tignan nyo yung mga ano nila dito. Pumpkin. Ah, ang cute ng mga pumpkin nila dito guys. Ang lalaki ah. Kalabasa yun, di ba? Pumpkin. Kalabasa ba yung pumpkin? Ah, squash. Guys, anong Tagalog ng pumpkin? Yo! So, as usual guys, self-checkout na naman. Ah, ikaw mismo magpapunch sa kinuha mo, sa binili mo. Ikaw magpa-plastic. May mga iba sigurong sinasamantala nila yung self-checkout. Nakakupit ng pailan-ilan. <laughs> Pero hindi ako yun ah. So guys, ang total nitong mga to na binili namin ay twenty-seven point one nine dollars. So mga nasa ano siya, sa one five mahigit. Hey! Yo guys, so makikita nyo gabi na. Dito ko natatapusin yung vlog ko guys. Uh, daily vlog <laughs> kinalabasan ngayon to. At comparison na rin ng iPhone fourteen Pro Max at iPhone twelve Pro Max. Hanggang dito na lang guys. Yo!